Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tila may pasaring si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang Facebook post tungkol sa prinsipyo nitong Martes, November seven. Ayon sa post, sinabi nitong kung walang prinsipyo sa buhay at basta na lamang papayag dahil sa pakikisama kahit sa maling gawain ay hindi nito makukuha ang simpatya ng dating Pangulo. Ang naturang post ni Duterte ay nangyari matapos ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez nitong Lunes, November six, kung saan sinabi nitong lalabanan at dedepensahan niya ang sinumang naninira sa reputasyon ng Kamara.
Tatayo ako laban sa sinuman na mananakot sa atin para masunod lamang ang gusto nila. Titindig ako, tayong lahat, para sa kapakanan ng bayan.
Sa pareho ding sesyon, nagbitiw naman bilang miyembro ng P D P Laban si Senior Deputy Speaker at Pampanga third District Representative Aurelio Dong Gonzales Junior kung saan si Duterte ang chairman ng partido. Dismayado ring binanggit nito sa kanyang mga kasamahan na ang dating Pangulo ang nagsabing isang rotten institution ang House of Representatives na kumpirmadong ibinunyag mismo ni Duterte sa isang interview nito sa isang programa sa S M N I. Nagsumite ng Certificate of Candidacy ngayong araw si dating Navy Colonel Rey Lopez para sa gaganaping special election sa ikatlong distrito ng Negros Oriental sa Disyembre. Sa ibinahaging mensahe ni Lopez sa social media, nagpasalamat siya dahil sa muling pagkakataong ibinigay sa kanya upang maglingkod muli bilang kongresista sa pagkakatalo nito noong May twenty twenty-two. Si Lopez ay kaalyado at pinsan ng pinaslang na gobernador sa Negros Oriental na si Roel Degamo. Dati siyang miyembro ng Philippine Military Academy Class of nineteen ninety-two at dating R O T C Commandant ng Silliman University. Inaasahan din ang pagsusumite ng C O C ng byuda ni Degamo na si Pamplona Mayor Janice Degamo at nakababatang kapatid ni dating Congressman Arnolfo Teves Junior na si Pride Henry Teves. Samantala, nagbigay si COMELEC Chairman George Erwin Garcia ng pagsusumite ng C O C para humalili kay Teves sa Kamara. Mula sa orihinal na schedule na mula November six hanggang November eight lamang, binigyan muli ang mga nagnanais tumakbo bilang kongresista hanggang November eleven. Nasa tatlong daang libong rehistradong botante ang magluluklok sa bagong third District Representative para sa probinsya sa December nine. Apatnapu't dalawang Overseas Filipino Workers o O F Ws kasama ang isang sanggol ang bumuo sa ika-anim na batch ng mga umuwi ng Pilipinas galing ng Israel ngayong Martes, November seven. Noong Lunes, November six, dumating naman ang dalawamput O F Ws at isang sanggol lulan ng Etihad Airways Flight E Y four two four sa Ninoy Aquino International Airport alas tres kinse ng hapon. Kasama sa grupong ito si Mary June Prodigo, ang kapatid ng nasawi na si Mary Grace Prodigo Cabrera. Dala-dala niya ang abo ng kanyang kapatid na ibuburol sa Apalit, Pampanga bago ito ihatid sa Maasin, Iloilo. Si Mary Grace ay isa sa apat na O F W na namatay sa gera sa Israel. Sinalubong at binati naman ang mga ito ng iba't ibang mga kinatawan ng pamahalaan sa pangunguna ng Department of Migrant Workers o D M W, Overseas Workers Welfare Administration o O W A, Department of Social Welfare and Development o D S W D, gayon rin si Israeli Ambassador to the Philippines IlanFluss para bigyan ng kaukulang tulong at assistance ang mga nagbalik bayan. Sa kabuuan, nasa one hundred eighty-four na mga O F Ws ang kapiling na muli ang kani-kanilang mga pamilya matapos ang pagkakaipit sa digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.